Hey, welcome back mga boss. At ito, i-unbox na. <laughs> Hindi naman to unbox, i-review lang natin yung nabili nating mini drill. Dati nakabili din ako ng mini drill sa deeco, yung kulay red, nasa four hundred plus na ngayon. Wala pang kasamang bala ngayon. Meron akong nakitang bagong labas nila na ano, o bagong paninda nila. Ay-, ayan yung price sa mga magtatanong yan. So sa magtatanong kung saan ko nabili yan, mismo sa deeco. Yan. five fifty po yung price. So subukan natin ngayon kung maganda gamitin to. Yan. Ano ba mga kasama dito? May kasama na siyang, ah, uh, saan natin? Mag, mag-ano tayo? Ang dumi pala ng kuko ko. Puro kasi ano yung ginagawa natin dito. Yan, buksan natin kung ano yung kasama. So may kasama siyang isang ano, parang sander o pang-grind, isang piraso. Tapos meron siyang limang klase. Limang klase na drill bit. Yan. Iba-iba yung size. Meron siyang lollipop. <laughs> Hindi, hindi, hindi lollipop. Pang ano din to, pang polishing. Yan, pang polishing itong kasama niya. Tatlong piraso. Nako. <laughs> Pasensyahan nyo na mga boss. Oras ng eleksyon ngayon. May kasama siyang apat na, anong tawag dito? Kayo nang bahala kung anong tawag dito. Madalang ko naman gamitin to eh. May tawag sila dito eh. Oh, aywan ko. Tapos, ito yung pinaka ano niya. Para yan dito sa ano. Sa, ano ba tawag dito? <laughs> Eh, hindi ko alam. Basta ginagamit ko lang. Yan, okay. Ito naman yung pinaka, ay may kasama siyang allen. Paano ba to? So, saan ba to ginagamit yung allen wrench? Ah, dito. Siguro pagtatanggalin mo tong ano, yung pinaka-shop niya, pwede siguro. Ayun, magpapalit ka ng ano, o kaya maglalagay ka ng ganito. Pwede. Papalitan mo ng mas malaking butas. Yan, pwede. Yan. Mga ganun yung ano niya. So, mga boss, ah, kulit naman ito mga politiko. Wala naman kayong pakialam sa inyo kasi pag nakaupo na rin kayo, hindi naman kayo ano eh. Yan problema sa inyo eh.
Pag oras ng eleksyon na, nahimik kami, ginugulo nyo kami, paulit-ulit kayo dyan, pabalik-balik kayo sa mga, mga ano nyo eh, mga, anong tawag dyan, yung mga jingle nila, pabalik-balik, mairita ka na. Samantala sila, pagkatapos ng manalo, nakaupo na, lala, malayo ka pa, wala ka pang, wala ka pang ano eh, siguro naamoy ka pa lang eh, iwas na iwas na sa'yo kasi tapos ka na mapakinabangan. Nakuha na yung boto mo. Balik tayo dito. Maganda yung ano, parang nagustuhan ko yung design niya. Meron siyang switch, saka try natin. Yung supply pala nito mga ay, at saka yung ano niya ay ganito na rin yung pinaka-plug niya. Ano ba yung supply niya? Adapter niya ay made in China din, twelve volts, one ampere. So ikabit natin dito ay itong ano na lang. Kasi madalas ko to gamitin sa mga amplifier. Sigurado magagamit natin to. Yan. Yan. Pang grinder. Yan ang problema sa mga politiko eh. Ang kukulit nila eh. Hindi mo na mahagilap yan pag ano, yung iba sa kanila. Hindi naman lahat ha, pero yung iba sa kanila pag oras na ng ano, hindi mo naman mahagilap yan eh. Maganda lang yan pag sila ang may kailangan. Pag ikaw na may kailangan sa kanila, pahirapan na. Yan, okay. Tapos, tama ba yung ano natin? Maganda, maganda yung ano niya. Iwan ko lang kung pure na tanso to o brass. Try natin. Maganda kasi yung ano niya eh. Ayun, naka-on na agad. Maganda, malakas yung ano. Tingnan natin dito. Oh. Oh, ayan. Oh, ayan. Okay na.
O, ayan. So, okay siya mga boss. Yung nabili kong ano, sakto lang din yung grip niya. Pag halimbawa sa mga potentiometer, kadalasan yan eh, nagagamit ko dito. Kasi itong mga potentiometer, bago mo to mahinangan, kailangan kiskisin mo muna. So ito na yung gagamitin natin. Ayan o. Pwede. Ayos to mga boss. So hanggang dito lang yung review natin tungkol dito sa ano. Kung gusto niyo bumili, punta na lang kayo sa deeco ngayon. Actually, kung sa mga matagal nang nakasubaybay sa akin, pangatlo na to na mini grinder na nabili ko. Yung mga early days talaga ng pagbablog ko, mga siguro mga twenty twenty pa yon. Mayroon pa tayong kulay pula pa na galing din sa deeco. Tapos sumunod naman mga twenty twenty-two or twenty twenty-one ata. Ay hindi, twenty twenty-three na ata yun eh. Nakabili naman ako sa online ng ano, kula, wala pa nga three hundred ata yun eh. Kaya lang nakaraang taon na baha. So na-damage na kasi may board pa yun. Tsaka nagka-problema na rin sa likod niya. Hindi ko na inano. Ito na lang ang ginamit natin. So ayos naman, maganda naman yung grip. Hanggang dito lang mga boss at maraming salamat. God bless po.